Ang grupo ng Mindanao! Sino kaya ang makakatapat ng Team Mindanao? Pasok ka na! Metro Manila!
Congratulations, Team Metro Manila and Mindanao! Ngayong alam na nga natin ang dalawang grupong natirang matibay, muli silang maghaharap para magkaalaman kung sino talaga ang hari ng Republika pagdating sa pagra-rap.
Yon, Metro Manila at Mindanao, hindi lang laban ng salita to ha, labanan din ng pride. Pero ano pa man ang kalalabasan, isa lang ang nakita nating astig dito, Chacha. Umangat man talaga ang talento ng Pinoy pagdating sa freestyle rapping. Yun.
Tama, at itutuloy natin ang kaastigan next week.
Ayan, pero yan, bago mo ituloy ang kaastigan sa next week na yan, eh meron silang spray paint dito.
Oo, may magaganap na spray paint.
Ayan, Ito ang grupo ng Mindanao, Cha.
Siyempre, unahin natin ang...
So, syempre, burahin nyo na yung nakalaban nyo. Sino yung nakalaban nyo kanina? Binura yung buong Luzon, no? Eh, yung Metro Manila nandun.
Burado na kayo sa mapa, Luzon.
Okay. Ito naman ang Team Metro Manila. Ito na ang chance nyo, burahin nyo ang nakalaban nyo kanina, ang Team Visayas. Yan ang dapat. Ayun, oh. Ayun, oh. Initiman, oh. Ginawa negro. Ayun, nilagyan ng krus. Okay, maraming salamat, Team Metro Manila.
Thank you so much, Team Metro Manila. Itutuloy po natin ang kaastigan sa susunod na linggo. It's Mindanao versus Metro Manila para sa championship. Kaya abangan nyo yan, mga kabarkada.
Oo, correct ka dyan, Cha. Kaya magkita-kita tayo ulit, mga karepublika, dito sa pinakaastig at nag-iisang Rap Battle on National TV, ang
TM RAPublika Battle Season 2!
Fire burning inside my eyes. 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 This the music that saved my life. Y'all be calling it hip hop. I be calling it hypnotize. Hypnotize.
Mawalan ng ulirat.
Yung Pilipinas aasenso. Amen.
Pag ikaw ba naging presidente, gagawin mo ba lahat para sa Pinas, Dre?
Kaysa naman sa matalino na ginagawa tayong bobo.
Matalinong presidente, gumagawa ng pagkakakitaan para lamang sa sarili.
Aanuin mo ang matalino kung wala namang progreso. Sa Pangulong matapat, nakakatiyak kami sa asenso.
Hindi kakayanin. Lahat ay kaya na.
Kung kaya ko, kaya mo rin.
Aanuhin mo ang morena kung eto naman ang resulta. Hindi ka maganda.
Ayaw ko ng morena. Kasi kung ito yung morena na mukhang sirena.
Maitim hanggang budhi. Kita pa rin ang mga 25 sa binti. Kaya nga tisay pinili ko kaysa naman magkaka-girlfriend na kakulay ni Lebron.
Sa sobrang morena niya, hindi na makita sa dilim.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo!